Hello guys! Good morning everyone! This Sunday po guys, magluluto tayo ng ginataang hito. So, shoutout tayo sa mga bagong followers ni Naiah's Vlog. Siyempre, hindi natin makakalimutan ang mga bagong followers ni Naiah's Vlog. So, mainit na ating mantika guys. So, ito nga pala guys, yung kaninang uh, pinirito na nating ilang pirasong hito. So, ayan yung mga ingredients natin. Siyempre, ang luya, pamin, uh, luya, bawang, sibuyas, siyempre yung siling panigang. Ayan. So, tayo magigisa. Siyempre, ang luya muna natin. Yun. Pampatanggal nga daw ng lansa. So, shoutout tayo sa mga bagong pasok dyan. Ayan, nagluluto ngayon tayo ng ginataang hito. Nakapagprito na ako ng hito, no? So, ngayon, gisa-gisa na lang tayo, guys. Siyempre, ang ating Sunday, Sunday menu. Ayan, ginataang hito. So, favorite ko yan, yung ginataang hito na yan. Kaya lang, ibang tao dito kasama ko, hindi kumakain yan. Kaya, yun na lang ginawa ko ngayon. So, ayan, ginisa na natin ang ating bawang, ay ang ating luya. Siyempre, ayan, ang ating bawang. Kaya maliliit to guys, uh, nag-food processor tayo, gumamit tayo ng food processor, kaya medyo parang medyo pino yung ating bawang. Ayan. Kasi yan, medyo, medyo, medyo brown na siya. Hinalo na natin guys. So, sa mga mahihilig maggata dyan, ito guys, isang pinakamasarap na pwede nyong gatain yung hito. So, kung napapansin nyo yung hito natin guys, no, uh, ano lang, puro part ng buntot. <laughs> Kasi last week pinarito natin yung ulo. So, ito yung mga ilang tira. So, hindi naman kami nag-uulam ng isang ulam lang. So, ayan, medyo nagkita na kami ng iba para may ibang luto naman. Siyempre, ating sibuyas. Kung napapansin nyo guys, no, medyo pino yung ating sibuyas tsaka uh, sibuyas at bawang. Kasi yung ginawa natin dyan, food processor. Mas masarap to guys pag maraming luya. Para sa mga mahilig sa luya, ayan, mas masarap to. Mas masarap, mas maraming luya. Hello po sa inyong lahat.
Hi guys!
Ayan.
Hi guys!
So ayan, si Naya nagsha-shoutout na sa inyo. So pa-comment guys kung sino nandyan, shoutout natin. Ayan.
Sino nandyan po?
Pa-comment. So yan guys, medyo brown na siya. Tama natin tong ating piniritong, ayan guys, oh, it's crispy.
Isda yan. Isda.
Crispy hito.
Ay,
Ayan.
hito na naman.
Ayan, hito na naman daw guys. Ayan, ang hito. So, ano na naman na to guys, prito na, no? Kaya mamaya, konti-konting gisa na lang, konti-konting pakulo. Ayan. So, hindi tayo nakakuha ng unang gata, no? Tinatawag nilang unang gata. Kaya, pasensya na at medyo, uh, tubig na lalagyan natin konti.
Dapat konti lang.
Konting-konti dapat eh. Dapat konti lang to. Ayan, konti lang.
Ba't bawal yung hito?
Ayan. Kulang lang natin siya. Dapat, ano yan eh, unang, uh, yun yung parang gata. Yung sabi nilang, okay, tatakpan lang natin guys.
Hindi yan tatalsik.
Pakulo lang natin guys para isang ano, isang kulo yung gata na. Napakadali lang magluto niyan guys, napakabilis lang. Ay ng uh, ginataang hito. Ayan, nagpirito na tayo, no. So kung napapansin nyo, walang ulo, no, kasi pinirito namin yung ulo.
Amoy na yung
Ito naman ay gata.
yung buntot.
Yung buntot. Ayan. So medyo crispy na siya guys. So ayan, no. Pinakukulan ko lang, wait lang kasi nagisa na ako.
Hindi yan kukulo ko.
So ating ano. Yan.
Eh, go.
Yan guys. Medyo luto na. Ayan. Pagka nakulo na to guys, yun ang ating gata.
And go.
Pakukulo natin gata natin.
Out, ah. Good.
Good afternoon, sabi niya.
Noon.
Ayan. Medyo sili.
Sili.
Mamaya-maya, lagyan natin yung gata. Tapos, para medyo maanghang siya, lagyan din siya na natin ng konting siling labuyo. So, konti lang yan guys, kasi ito lang yung mga natira naming, uh, natira naming hito. Ayan.
Kain na namin.
O, kinain na daw nila.
Ba't tayo?
Hmm, bango. Bango na guys. Ang bango na.
Hmm, bango!
Ayan. Ang bango na guys.
Ako lang manluto.
Ayan. Medyo na, ano lang natin para hindi madurog yung isda.
Ako, halo ko, halo. Halo.
Actually, pinirito na natin yan guys. Ayan.
Baka masunog isda.
Para baka daw masunog. So, ayan. Pwede na yan guys. Salang na natin ang ating gata.
Gata.
Ang ating gata.
Gatang bangus.
Hindi nung bangus yan, hito. So, ito ating biniling hit. Ah, hito, hito tuloy. Gata.
Ito.
Sa halagang, wag mo lang twenty-five pesos na muktik pang makalimutan namin kanina sa tindahan.
Twenty.
<laughs>
<laughs>
So, hinaan natin yan para talagang kumulong-kulo. Huwag mo ba?
Iwag.
Ayan na. Para maluto tong gata.
Okay.
So, this is it, guys.
Uy!
Wow!
Kumukulo na siya. So, yan ang ating gata. Huwag mo haluin ba ha?
Okay.
Pakuluin mo muna siya para talagang hindi siya masira. Iyan. So guys, malapit na itong maluto ang ating ginataang hipo. Hipon tuloy. Ginataang hito. Spicy hito. Ayan. Kami natin lalagay sili para hindi masyado mang... Huwag mo haluin ba eh. So, hintayin natin kumulo para talagang masarap na masarap siya. So, yan ang aking sariling version ng pag uh, gagata ng hito. So, kung meron man kayong ala, kung meron man kayong ibang oh, kung meron man kayong ibang version ng paggagata ng hito, uh, nasa sa inyo na po yan.
Ba't ganon? Ba't ganon? Pag nakakain ako yun mamaya,
<laughs> Guys, oh. Sarap niyan.
maunahan na lang ako kukuha.
Oo.
Bingi kang kulay green pa.
Ayan.
Wala nga silang color pink.
Pakuloy na.
Pumunta ka muna kay mama.
Pakuluin na muna natin siya.
Wala nga.
Ayan. So, guys, pagka ganito, naglalagay ako ng konting, konting, konting asin lang naman. Para may konting twist ng alat. Pero tikman muna natin, guys.
Ako tikim.
O, dali lang, guys.
Ako tikim.
O, tikman muna, be.
Oo, nandiyan ka na na, mama.
Kamayin mo lang. Ganun mo lang, ganun mo lang.
Ako na.
O, ganun mo. Tikman mo kung ano lasa.
Rap!
Sarap? Mm, yummy daw, guys. Hindi mo, bata yan, kumakain ng ganito, ah. Gata yan.
Lasang gata. <laughs> Lasang gata.
<laughs> Lasang gata.
Da, gata na maanghang.
Siyempre. Tapos, konting, lagyan natin ng konting anghang. Ayan.
Uy, di na ako makakakain nun.
Ah, wag na pala. Sige, wag na. Tignan natin kung ano lasa.
<laughs>
Nilagyan mo isang yung green lang.
Mm, sarap, guys. Sarap.
Lasang gata.
Actually, la hito siya, pero lasa siyang Bicol Express. <laughs>
Huh? Bicol.
Joke lang, ikaw naman, oh.
Wow!
Yan.
Da, dalawa pasok.
Yes, thank you po. Masarap po talaga. Uh, favorite ko po sa sariling pananaw ang aking ang aking gata, ang gata, guys. Kahit anong ulam na may gata, favorite ko 'yan.
Eh, eh, ayun, yun, yun. Hawak ko, hawak ko.
Kahit anong ulam na may gata, favorite ko 'yan. Ayan. Konting lagyan natin ng konting siling pula para medyo anghang lang, may
Yun.
Yung green lang pa, tama na yun.
twist. Hindi, mayroon ako isa.
Shout out.
Yan. Oh, hinaan natin konti para ano.
Da.
So, hindi ako naglagay ng konting-konting tubig lang nilagay ko para kapit na kapit ng gata.
Paminta, maanghang yan.
Siyempre, naglagay ako ng konting paminta. Oy, konti lang. Yan.
Lagi sarap.
Hindi na ako makakakain.
Hindi, konti lang ba yan. So, actually kasi luto na naman isda eh, no? Ang niluluto na lang natin dito, yung gata.
Gata.
Yung isda kasi kanina pinirito natin.
Kaya saglit lang po.
Oo, kaya saglit lang.
Ah!
Oh. Oo, mamaya. Oo nga pala.
Napasok nga ako kanina eh.
So, ayan. Medyo luto na siya, guys.
Ayun, napasok ako guys.
Konting-konti na lang at luto na to. Hinaan ko lang yung ating apoy para hindi siya mabigla. So, hindi ko naglalagay ng tubig para talagang kapit na kapit yung gata, guys. Ayan.
Ayun, akin na po yun. Halo ko, halo, halo ko.
Huwag mo na haluin, be. Ayan na, pinakukulan ko na.
Kulo lang. Tikman natin.
Ayan. Iba-ibang Mama Mary na galing sa iba-ibang lugar.
Tikman natin guys ha. Huwag kayo maingay ha. Titikman natin siya guys ha.
Ayan.
So, hinayaan ko lang apoy para di ka masyado ka lang.
Secret lang yun guys ha.
Oh, yan. Masarap guys. Ayan. Ayan lang.
Sarap.
Okay na. Kumulo na. So, ayan guys. Medyo pinagmamantika ko lang para talagang kapit na kapit yung gata sa isda. Ayan. Para talagang kapit na kapit.
Wow.
Wow! Sarap nito.
Sarap. Kain na ako.
Kain na daw siya. Ayan. So, ayan. Masarap na masarap nga guys. Ayan. Naglagay na tayo ng konting siling panigang.
Lasang gata.
Lasang gata daw. <laughs>
Da, gata na.
Tikman natin. Pinagmamantika ko lang guys para masarap.
Lang, nakakadalawang tikim pa ako.
Mmm.
Hindi ko, tatlo na.
Sarap. O, dalawang tikim daw ako. O, siya naman daw magtitikim. O. So, pag tumitikim, ayan. Mmm.
Mmm! Lasang gata!
Yummy. Lasang gata. <laughs>
Ito naman lasang gata eh.
So, ayan guys. Tapos ng ating gata. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At naway na-enjoy nyo. So guys, thank you, thank you po. At happy Sunday sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Bye pa!
Bye-bye guys! Bye-bye!